Good morning mga kasama! Nasa San Miguel Bacong Fishport po tayo ngayon, alas sais ng umaga, araw ng linggo. At ito nga no, ang nakikita natin ngayon, mga banye-banyerang tulingan ang nasa baybayin na inaantay ang mga van na kakargahan nito. Apat na lancha or fishing boat po ang nasa harapan natin ngayon na kung saan po overnight na nasa laot ang mga barko na yan at uh, maihatid sa atin itong mga banye-banyerang tulingan or hinalason. Hinalason po ang tawag namin dito sa Dumaguete sa mga isda na to. Sa barko pa lang po mga kasama, nakapack or nakatimbang or nakaplastic na po yan para sa mga negosyante ng isda na may contact sa barko. Sa laot pa lang po, kapag uh, binubuenas na po ang barko, kapag may mga huli na po sila, tumatawag na po yan sa mga contact nila dito sa Dumaguete. At uh, kapag ganito naman po, kadaming isda, Cebu, Siquijor at minsan pa po Bohol, nakakarating itong mga isda na to. Dahil andyan na po ang van, unti-unti na pong kinakarga ang mga isda, patungo po ito ng Cebu. Pero doon naman po sa mga negosyante ng isda na taga Dumaguete, kung nais pong bumili dito, dito sa mga nakabanyera na, pwede naman po, ngunit uh, second person na ang bibilihan nyo. Depende na rin sa usapan kung uh, paano kayo makamura. Alam nyo mga kasama, napakasimple pasukin itong negosyo na to na hindi nangangailangan ng malaking kapital. Kung may dalawang libo ka lang, makakabili ka na rito. Itong mga maliliit na mga mangingisda, lapitan nyo. Kaibiganin nyo, bigyan nyo ng kaunting tip at tiyak tutulungan kayo. Gamit ang kanilang mga maliliit na bangka, sila na mismo ang lalapit sa barko at uh, dumiskarte doon. May mga kaibigan po yan sila doon sa barko na mabibilhan nila ng mura. Give and take yan mga kasama eh. Kasi yung mga trabahante or mga tao nakasampa dyan sa barko, hindi pwedeng lumangoy yan papunta dito sa baybayin. Nakikisakay yan sa mga maliliit na bangka.
Pero karon
Kanang ilang nga, balin daghan ng banyera dito. Asa na dalon?
biyahe man na Cebu, ulod ng uban, depende Cebu gani grabe.
Ah, Cebu.
Biyahe karga ni barge. Sakay pa nag-barge pag abot.
Pag-abot dito, mahal na.
Depende sa presyo nila dito sa kuan. Presyo presyo kay lason.
Kaya gastos po, expenses no, sa travel.
Okay na dito. Sis, tanan oo nya.
Tawo pa.
Kakontak na mo ni mga isda po dito. Nanay mga kuan ba? Pilay daog dito. Ah, kay na may kontak daan na biyahe na lang dito.
Oo, oh, lagi.
Hulog kay hulog na lang kay kuan na mas presyo.
Gali.
Pilay presyo.
Nga ulaton na tikaw.
Ah, mo kuan sa ko.
Ah, sige.
Ah, sige sir. So mga kasama, tayo ay bumili ng uh, isda. Ah, eight hundred pesos po ang uh, binigay natin. So titignan natin si Manong kung uh, gaano kadami yung isda na sa halagang eight hundred. At uh, upang malaman natin kung gaano ka kamura kung uh, tayo bibili diretso mismo doon sa bangka. Sila nga yung mga bangka na tinutukoy ko kanina mga kasama na pwede nating kaibiganin at uh, bibigyan ng uh, kaunting tip upang matulungan tayo na makabili ng isda sa barko mismo. Halos nangangalahati po sa mura ang presyo ng barko kumpara sa palengke. Mga kasama, alas otso na po ng umaga, uh, tuloy-tuloy pa rin ang bagsakan ng mga nakabanyerang isda. Ito yung mga isda na huling dumating na lansa kanina. Ito na, dumating na po. Mga kasama, dumating na nga ang uh, hinantay natin. Bali ni mong pangita sa katoy <laughs> nadugay man ka.
Ano mo, tuwing nagkuha mo so.
Ha?
Dako kayo.
Aban tsada ah.
Oh. Tapos kayo.
Aban tsada.
Guro mga siete kilos na gina.
Salamat. Oh, salamat kas katanan.
Oh.
Thank you kayo.
Sige boss.
Thank you.
Ito, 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 nabot ko dito.
Mugali.
Go.
Mugali, salamat kayo.
May kay sinugba na.
Gali, labas pagod. Thank you kay boss.
Guro mga siete kilos ana.
Uh, thank you.
Barato ra gud maari ka diri.
So mga kasama, ito nga no, nakabili tayo ng isda. Ito po ay halagang eight hundred pesos. Yan. So estimate po, ito ay mga seven to eight kilos po. So lumalabas na nasa one hundred to one hundred fourteen pesos lang. Kapag andito ho kayo sa baybayin, kung saan dito ang bagsakan ng isda, mas makakatipid ho kayo. Mga kasama, kung ikaw ay taga Dumaguete na walang ginagawa ngunit plano mo na magnenegosyo sa maliit na kapital, pwedeng pwede po ang pag-iisda. Tulad na ito, eight hundred pesos ang kapital natin, tapos pitong kilo na ang napoproduce natin. Lumalabas na one hundred fourteen pesos per kilo ang tulingan na ito. Itong presyo na ito dito mismo ang diskarte sa fishport. Dahil kapag nasa mesa ng palengke na po ito, nasa two hundred pesos or higit pa per kilo. Huwag po kayong mag-alala mga kasama, marami po tayong lugar na pwedeng mapuntahan kung sakasakali man walang bagsakan dito sa San Miguel Fishport. Merong Tambubo Fishport po ng Siaton. May mga bagsakan din po sa San Jose. At uh, basta, ang pinakamainam mong gagawin mga kasama, kunin mo ang contact number ng tagalansya or barko upang sa ganoon, pag may huli sila sa barko pa lang or sa laot pa lang, kinokontak ka na. Sa simula lang po ang hirap, pero pag naumpisahan mo na, magiging madali na ang lahat.
At sa mga interesado paano makapunta rito mula Dumaguete City, twenty minutes lang po ang biyahe. Pagdating ng Bacong, gawin yung landmark ang Ducom Plantation. Kaliwa po kayo at yun na, San Miguel Fishport na po. Kung naibigan niyo po ang video na ito tungkol sa kahayupan, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe para sa susunod na mga video. Salamat!